Hello mga kabarkads, another day, another vlog na naman tayo mga kabarkads. Kumustahin natin itong bypass road dito sa Milan mga kabarkads, yung nakikita natin na kalsada. Yun yung da- ginawang bypass road hanggang ngayon is hindi pa nagagamit. At kumustahin natin itong Milan Buhangin. Yan o, ito yung underpass dito sa diversion road. Napaka laking asinso na talaga itong Milan Buhangin mga kabarkads. Ang problema dito is itong traffic dito sa crossing Milan. Yan o, ito yung Gaisano. Magkatabi lang ito ng N C C Mall. Pero titingnan natin dito sa building is parang nag-iisa lang sila. Pero itong may pula is yan yung N C C C dito. At sa likuran, yan yung condominium na tinatayo dito. Yan, napakaganda tingnan. Very colorful na building na tinatayo dito sa Milan Buhangin. Yan, ipapasyal ko kayo dito sa Milan Buhangin kasi marami ng mga improvement dito sa lugar na ito. Yan. Yan mga kabarkads, ito yung bypass road mga kabarkads na ginawa dito sa Milan Buhangin. Sana magagamit na ito para mawala-wala na yung traffic doon sa crossing Milan. Kasi isang malaking tulong ito na bypass road. Based sa naririnig ko dito, kaya hindi pa ito nabuksan dahil sa road right of way. Siguro, pero tapos na ito na bypass road mga kabarkads. Pero siguro hindi pa nabayaran yung right of way dito sa D P W H, kaya hanggang ngayon hindi pa nadaanan ito. Kaya hintay-hintay na lang natin. Sayang-sayang na bypass road na yan. Hope na magagamit na yan para maiwasan na yung mga traffic dyan sa crossing Milan.
Itong kalsada na ito, ito na yung papunta ng Tigato dito sa Davao City. Tigato, Barangay Waan, dyan sa Mandug, Barangay Mandug. Ito na yung daanan dito mga kabarkads. Palagi tayong nag-a-update doon sa mga project. May maraming mga project din dyan sa dulo nito. Yan, atin namang i-road tour ito mga kabarkads. Galing tayo dito sa Buhangin mismo, sa may Sandawa. Papunta tayo doon sa Milan Crossing sa may Gaisano. Titingnan natin kasi itong lugar na ito is mara, lalo na kung mga rush hour is grabing traffic talaga dito na kalsada na ito. Madaanan natin dito dahil sa crossing Milan, yung may traffic light dyan, yung sa underpass. Diyan magkukongest talaga yung mga sasakyan. Hope na magagamit din yung kanina, pinakita natin yung bypass road doon sa may Milan talaga, na sa may unahan na N C C C. Magamit yun is maiwas-iwasan na yung mga traffic dito sa crossing Milan. Yan, let's go!
Yan mga kabarkads, malapit na tayo dito sa may traffic light. Yan dito sa crossing Milan. Yan dito talaga magkukondis yung mga sasakyan. Yan dito na banda sa may Gaisano. Kasi maraming mga sasakyan dyan magkasalubong-salubong dito na area. Hope na mabigyan lunas ito dito na area. Kung mabukas din doon yung bypass road doon sa kabila, siguro maiwas-iwasan na din ang traffic dito kasi galing Tigato is pwede na magba-bypass doon. Yan, dito yung Gaisano Grand dito sa Milan, Buhangin. Siguro hanggang dito lang yung road tour natin sa lugar na pinakita natin. At dito tayo dadaan, papasok tayo sa dito sa may Gaisano Grand City Gate kasi maraming iba na hindi alam dito, lalo na minsan lang dumadaan dito, pumupunta doon sa crossing Milan kung papunta sila ng Tigato. Kasi itong area dito mga workers, isa din ito siyang binigay ng City Gate na bypass road. Actually is a private road ni siya na pinagamit ng City Gate yan. Kung galing kayo ng Cabantian, papunta kayo ng Tigato, pwede kayo dadaan dito sa may malaking condominium yan, itong kalsada na ito. Yan, papunta ng Tigato or Mandug. Dito, wag na kayong pupunta doon sa crossing Milan.
Ganda talaga ng condominium na ito. Yan, lalabas kayo dito sa may itong bypass road na ginawa dito. Kaso lang is hindi pa talaga nabuksan itong project na ito. Matagal-tagal na din itong natapos. Yan, based sa narinig natin is sa uh, road right of way pa daw ang problema dyan. Siguro hindi pa nabayaran ng D P W H. Tinapos yung kalsada pero yung may-ari ng tinamaan is di pa nabayaran. Kaya hanggang ngayon is hindi pa ito nadaanan itong isang bypass road dito. Yan o, kung dito kayo dadaan, papunta kayo ng diversion road, kung mabubukas itong bypass road na ito is madali lang. Hindi ka nadadaan doon sa crossing Milan. Yan, isang magandang bypass road sana yan, o, yung mga may puti. Yan o, diretso sana ito naging crossing. Yan, hanggang dito na lang. Bye bye, God bless.